Mga anak nila Ninoy at Cory Aquino, sino-sino sila? Si Maria Elena Ballsy Aquino ay ang panganay na anak nina Cory at Ninoy. Siya ay pinanganak noong August eighteen, nineteen fifty-five. Si Ballsy ay kilala sa pagiging pribadong individual, ngunit naging aktibo naman siya sa pagsuporta sa mga adbokasya ng kanyang pamilya. Si Aurora Corazon Pinky Aquino ay pinanganak noong December eighteen, nineteen fifty-seven. Si Pinky ay kilala sa kanyang mga gawaing pangkawanggawa at adbokasya, lalo na sa larangan ng edukasyon. Ang asawa niya ay si Manuel Abellada at may dalawa silang anak. Si Benigno Noynoy Aquino the third ay ang fifteenth President ng Pilipinas na nagsilbi mula twenty ten hanggang twenty sixteen. Siya ay pumanaw noong June twenty-four, twenty twenty-one sa edad na sixty-one na sa komplikasyon sa bato at diabetes. Si Victoria Elisa Viel Aquino ay hindi tulad ng ilan sa kanyang mga kapatid. Nanatiling pribado si Viel at hindi gaanong lumantad sa mundo ng politika. Kilala siya sa pagiging simple at tahimik na pagsuporta sa mga proyekto ng kanilang pamilya, lalo na sa mga gawaing pangkawang gawa. Si Christina Bernadette Kris Aquino ay pinanganak noong February fourteen, nineteen seventy-one at siya ang bunsong anak na Cory at Ninoy. Nakilala si Kris bilang Queen of All Media na sa kanyang matagumpay na career sa telebisyon, pelikula at endorsements. Sa ngayon ay nilalabanan ni Kris ang kanyang autoimmune diseases.